Hello guys! It's taping day! So ito na nga guys, yung unang taping namin dito sa P N R Tutuban din ng Batang Quiapo. So ang call time namin yan ay three A M pero maliwanag na nung ako'y nag-video kasi antok na antok pa talaga ako nung time na yan. So naghihintay na lamang kami ng blockings at sobrang tagal. Tapos yung pala maliwanag din yung time na magbablockings kami at talagang natulog lamang din kami sa set. So ayun na nga, ito yung first blockings natin dyan. So sa labas na yan guys, sa tapat na ng P N R Tutuban at lalakad-lakad lamang din kami nung time na yan. Ayan, so nag-ready pa lamang yung mga director doon kung kailan kami papalakarin, kailan kami patatakbuhin. So itong taping na to guys ay masakit talaga sa paa. Sobrang sakit sa paa kasi puro takbo. So pinagpartner kami dyan ni Kuya at kuwari do ay magtatay kami na papasok kami sa loob ng tren. So ito na nga, and another blockings na nga itong time na to at nandito na kami sa loob ng istasyon ng tren at pasahero naman kami for today's video. So maghihintay lamang kami ng tren dyan, dumating yung tren. Grabe guys, halos isang oras yata kami naghintay nung time na yan kasi ang tagal dumating nung tren. Sa sobrang tagal guys, nakatulog na kami dyan, promise. So hindi na ako nakapag-video kasi bawal guys, bawal talaga mag-video set. Kaya ayan, pauwian na guys. Ayan, umuwi na sila Direk Coco, si Direk Coco yan, ayun. Uwian na nung time na at gabing-gabi na talaga guys. So ayan, nakapagpa-picture pa yung iba naming co-talents dyan. Ako hindi na ako nagpa-picture kasi meron naman na kaming picture ni Direk. Kaya ayan, paubayan na lang sa iba. Actually, bawal din talaga magpa-picture sa mga artist. Pero dahil tapos na nga yung take, yung taping namin dyan, ayan, pwede na magpa-picture basta wag lamang mag-upload agad na mauuna ka pa doon sa mismong Batang Quiapo. Ayan o, diba? Paswerte naman ni Ateng, nakapagpa-picture, nakayakap pa, nakayakap pa si Direk Coco. At ayun na nga guys, sunod namang umuwi ito si Ramon. Ayan na, uwian na siya. Talagang pagudan time at puro takbo talaga yung time na yan. Kaya parang mga... <laughs> At ito naman guys, si Miss Labi po. Ayan, natatakot pa nga ako mag-video nung time na yan kasi nga sinabihan talaga kami ng production na bawal talagang mag-video at sasamsamin talaga yung cellphone at may chance pa na hindi na kami makapag-talent ulit sa Batang Quiapo. Kaya ayan, talagang patagulan yung pagbibideo ko dyan. Pero sinabi naman ng mga marshal na pwede naman na basta pauwi na hindi na nagtitake yung hindi na ongoing yung taping. At ayun na nga si Miss Labi po. Bye-bye Miss Labi po. At ayun na nga guys, itong time naman na to ay panibagong araw na. So, continuity po yung aming taping nito kasi tuloy-tuloy. Ito naman yung time na takbuhan ulit. Ganun pa din, pero kadugtong pa lang din ito nung mga ipapalabas. So, continuity na talaga to at talagang sobrang haba nung araw nung unang taping namin, hindi namin natapos. Kaya ayan, may part two. So, part two na to guys. So, ganun pa din yung call time namin, three A M. At ayan na nga, yung iba dyan guys, gabi pa lang ay nahaan dyan at ako dumating naman ako dyan ng four. Na-late po talaga ako. Pero okay lang kasi wala pa naman yung sir namin nung time na yan. <laughs> At ayan na nga, pinagbihis na kami guys. So, una muna palang pinagbihis dyan yung mga goons. Ayan yung mga goons, yan po yung mga kasama nila Ramon. Sila yung mga alalay ni Ramon, mga naka-black, makikipagbakbakan kala Tanggol. So, ayan, pinagbihis na sila. So, kami naman, nakabihis na din kami. Yung iba nakapambahay, yung iba nakapangalis. So, pwede na po at pwede nang isa lang sa taping. Let's go!
At ito naman guys, siguro kalahating araw na yung nakalipas at water break kasi naghihintay kami niya ng tren. So ayan, pahinga muna. Ayun nga si Sir Dindo Arroyo at nagpapahinga. Di bali nakatulog din siya nung time na yan. So ayan, mabait yan Sir Dindo. Napakabait, as in napakabait talaga. So ayun naman, doon naman sa orange na may tabo na yun, nandiyan naman si Direk Coco sa kanyang ibang mga director. So dyan nakalagay yung mga T V, mga pag chinecheck yung tinitake ng mga co-directors niya. So ayan, dito yung set namin sa P N R Tutuban. Tapos ito naman guys ay nag-C R si Miss Ivana Alawi. Ayan, dumaan lang siya sa harap ko. Ayan, mag-C R din kasi ako niyan, sakto na doon sa C R. So sa-, bawal pumasok. So si Miss Ivana lang. So ayan, after niyang mag-C R, nag-video na ako. Tapos nag-C R din ako. Yan lang. So ayan, nagpapapicture din naman siya sa mga taong nandyan pag talagang hindi ongoing yung tape. Tapos ayan na nga guys, pauwi na si Miss Ivana nito. At talagang tapos na. Di bali, hindi naman kami half day. Inabot din kami nung gabi na yan. Pero sila, pack up na nung kinahaponan kasi talagang tapos na yung scene nila. So mga talents na lamang. Tapos si Sir Ram-, si Sir Ramon, yun na lamang. Tapos ayan, hinarang pa nga siya dyan ng isang fans kasi mayroon siyang drawing na nagpinapermahan kay Miss Ivana. Ayan. So sana all. Ang swerte naman ni Kuya. Sana all talaga. Wala pa kaming picture ni Miss Ivana. Ang hirap talaga magpa-picture dyan guys. Sobrang hirap talaga. Sin. Pero mabait naman siya. So ayun naman, sumunod naman si Direk Coco. Ayan, pack up na din. Sana all direct pack up na kami kaya kailan. <laughs>